Yung gamit natin ngayon na B-complex, so one milliliter lang per. So ang sobrang rami dito. Hindi natin nakuna ng itlog mga ka-farming. So bilangin natin. So magandang araw mga ka-farming. So nandito na naman yung ka-agri. So nandito pala tayo ngayon sa ating babuyan mga ka-farming. Nag uh, purga tayo ngayon sa ating mga fattener. Tapos magkapon tayo sa ating mga big mga farming at magbigay na rin ng uh, B-complex sa kanila. So isabay natin yung uh, B-complex sa pagkakapon mga ka-farming. So ngayon, uh, nalaman ninyo kung uh, paano tayo uh, magpurga sa ating mga uh, alagang fattener. So ipakita ko sa inyo kung anong mga uh, natutunan uh, natin sa pagpurga. So ayan. So ito pala yung ating purgahin ngayon mga ka-farming. So ito yung purgahin natin ngayon mga ka-farming na fattener. So isang buwan at isang linggo na ito mga ka-farming. So dapat kapag magpurga mga ka-farming, hindi damihan ng feeds at dapat sa umaga yung wala pang kain ng ating baboy. So ang yung purga pala natin mga ka-farming is ito yung ivermectin mga ka-farming. So ayan. Uh, pwede nyo basahin sa likod, meron siyang mga instruction dyan. So itong ginagamit natin na ivermectin po para ni sa apat na baboy mga ka-farming na thirty kilos na ang timbang. So dalawang pack ang aking uh, ginagamit dahil walo sila lahat mga ka-farming. So ayan. At haluin lang natin mabuti mga ka-farming para lahat na baboy is makakain ng purga mga ka-farming. So ayan, ganyan lang mga ka-farming. So sa akin pala dito is wet feeding yung uh, para natin sa pagpakain ng ating mga baboy. So ayan. So ibibigay natin sa kanila. So ito pa lang mga ginagamit natin na pamurga o mga vitamins mga ka-farming, hindi ito sponsored kundi sa ating experience lang sa pag-aalaga ng baboy, sa pagpurga at pagbigay ng mga vitamins mga ka-farming. So i-share ko sa inyo kung paano tayo uh, magbigay ng mga vitamins or pamurga para lahat tayo ay matuto. Dahil sa pag-alaga ng mga baboy ay hindi talaga siguro na malaki ang kita. So dapat taga, talaga mga ka-farming, mabilis lumaki ang ating mga alaga para hindi tayo lugi mga ka-farming. So ganyan lang mga ka-farming, dapat share-share lang talaga tayo sa ating natutunan. So ito naman yung uh, Vitamin Pro. So paglipas ng tatlong araw, so magbigay agad ako ng Vitamin Pro hanggang uh, tatlong araw mga ka-farming para mabilis talaga lumaki ang ating fattener. So yan, sana meron kayong uh, natutunan. Kung meron kayong katanungan, pwede kayong mag-comment dyan sa comment section para uh, masagot natin.
So ayun, mga, so ayun mga ka-farming, ito pala yung gamit natin ngayon na B-complex. So one milliliter lang per pig. Tapos meron tayong pamunas ng uh, sugat, tapos ito uh, quick heal pang spray at syringe. So ayan. So magkakapon na tayo mga ka-farming at mag-inject ng uh, B-complex. So ayun mga ka-farming, so gustong matuto magkapon dyan. So ganito lang magkapon mga ka-farming, yung dalawa yung uh, sinusugatan natin sa kanyang itlog dahil uh, kapag uh, baguhan pa lang kayo is mahirapan kayo sa isa. So ganitong paraan lang mga ka-farming para kayo ay matuto agad. Kapag ano, uh, matuto na kayo, pwede na yung isa lang yung sugat. So tingnan nyo mga ka-farming na maigi para kayo ay matutong magkapon. So yan mga ka-farming, ganyan lang kadali. So yan, at dapat punasan nyo mga ka-farming yung mga dugo. Tapos mag-spray kayo ng uh, quick heal para hindi ma-infection yung sugat mga ka-farming. So ganyan lang ako dito magkapon mga ka-farming. So yan, ganyan lang kabilis, di ba?
So ito naman yung isa lang ang sinusugat mga ka-farming. So tingnan nyo lang mabuti para kayo ay matutong magkapon ng isa lang ang sugat. At pisilin nyo lang maigi yung itlog mga ka-farming para di kayo mahirapan mag hiwa sa gilid mga ka-farming. So ganyan lang kadali ang magkapon ng isa lang ang sugat. So ganyan lang mga ka-farming at uh, isprayan natin ma-infection ng sugat mga ka-farming. So ganyan lang kadali magkapon mga ka-farming. So ayan mga ka-farming, natapos na tayong magkapon, magpurga at mag-inject sa ating uh, mga alaga. So ipapakita ko sa inyo yung mga alaga din natin na mga manok. So pinadami natin yung native chicken natin, mga native chicken. So meron pala tayong dala ditong pipino. So ayan, sobrang uh, ang ganda ng bunga ng ating pipino at ang laki pa mga ka-farming. Oh. So ayan, huwag mo niya ninyong i-skip mga ka-farming. So nayuyungit naman tayo mga ka-farming. So ayan, ipakita ko na sa inyo yung mga alaga nating mga manok. So ayan mga ka-farming, diba? Sobrang dami mga ka-farming. Ilan lahat ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So ayan, sampu mga ka-farming. So sa akin dito, magbila, ano, magtira lang ako ng sampu. Kapag meron ano, uh, madagdagan ito, is kukunin natin. So din malibre din, din tayo sa uh, itlog mga ka-farming. So dito is merong apat. So tingnan nyo dito mga ka-farming, ito. So dito hindi natin nakuhaan. So ang sobrang rami dito. Hindi natin nakuha ng itlog mga ka-farming. So bilangin natin. four. So dose lahat mga ka-farming. So dapat mga ka-farming kapag ano, maglumlum na ang inyong manok. So dapat ano, ah, ukayin nyo para, <laughs> ano ba Tagalog sa ukay? Para yung uh, init ng galing sa kano ano, ina. So mainitan talaga yung mga itlog para marami yung mapisa. So dito pa mga ka-farming.
Yan, ito pa, tingnan nyo. Ito sobrang dami mga ka-farming. Ah, uh, unsi lahat mga ka-farming. So eleven lahat. So yan. At dito pa sa ibabaw. So yan. Yung ano, ah, uh, pugara natin is ano, uh, pinalitan natin ng bago dahil uh, sira na yung pugaran. So yan, tingnan nyo, uh, di ba, bago na yung kanyang pugaran. Ano bang Tagalog sa pugaran mga ka-farming? So yan, comment lang kung anong Tagalog ba ng pugaran. So madami-dami na mga ka-farming kapag uh, yan ay mapisa, kahit nasa ano twenty-five, twenty-five lang ka sisiw yung mabubuhay. So tingnan nyo, di ba, madami. Tapos yung iba is doon sa ano, damuhan ng itlog. So sa, sabi ng anak ko, meron daw sa ah, ilalim ng aming bahay. So pagtingin ko, wala na yung itlog, kinain ng ng aso. Meron kasing aso dito na ano, ulit sa itlog. So yan mga ka-farming, meron nag-itlog dyan. So marami sana yan, nasa mahigit sampo. Tapos dalawa na lang yung natira dahil kinain ng ano, uh, aso. Sayang talaga mga ka-farming. Kahit meron itong ano, net na hindi makapasok. So bubutasan niyo yung net mga ka-farming. So meron pala tayong isa-shoutout ngayon mga ka-farming. So yan, si Aljin Manyanita. At pakipollow na lang din sa kanyang ano, Facebook page. So ayan, Aljin Manyanita. So shout out sa iyo by Aljin. So yan. So hanggang dito na lang ating vlog mga ka-farming. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin nyo rin ang notification bell para update kayo sa lahat nating gagawin mga video. At pakipollow na lang din sa ating Facebook page. So ayun mga ka-farming, thank you for watching. Bye-bye!